Anumang lakas ng pagyanig ng lindol o paghagupit ng bagyo, hinding hindi matitibag ang pangarap ng mga kabataang patuloy na nagsusumikap sa pag-aaral para sa kanilang mga pangarap. Ganyan ang mga estudyanteng nakilala namin sa Ubay sa Bohol na nahandugan ng GMA Kapuso Foundation ng bago at matitibay na mga silid-aralan. Dinadayo ang Bohol dahil sa natatanging nitong mga magagandang tanawin, gaya ng pamosong Chocolate Hills. Pero noong October 2013, niyanig ng 7.2 magnitude na lindol ang probinsya. At makalipas ang 8 taon, nanalasa naman ang Super Typhoon Odette. Kabilang sa lubhang naapektuhan ng mga kalamidad, ang Ubay 3 Elementary School at Bulilis Elementary School.
Nakita ko yung may mga trusses na nandun sa playground, yung mga rooms bukas.
Ang grade 6 student na si Kyla, naranasan anyang mag-eskwela sa sirang silid-aralan. Sa kabila nito, nanatiling matayog ang kanyang pangarap.
Sila mama na pupuyat-puyat na, tapos habang binabantayan kami, tapos wala man lang kami magawa para sa kanila. Gusto ko mabigay lahat ng makakaya ko.
Yun lang naman po talaga yung kayang ibigay ng mahihirap ng magulang sa mga anak nila, yung pagpursigihan sila.
Taong 2016, una tayong nagpatayo ng 19 na Kapuso Classrooms para sa mga naapektuhan ng lindol sa Bohol. Muling binalikan ng GMA Kapuso Foundation ang bayan ng Ubay para sa groundbreaking ceremony sa Bulilis Elementary School at Ubay 3 Elementary School kung saan magpapatayo pa tayo ng tig-dalawang classrooms.
And then gumagamit din tayo ng tinatawag na LGSF or light gauge steel frames. Ito yung mga framing system kung saan naka-integrate yung ating kisame saka yung ating wall system.
Kaya ang mga schools natin, buhos, talagang pinatibay natin to be able to withstand intensity 8 earthquakes.
Namahagi rin tayo ng mga gamit pang eskwela at hygiene kits para sa mga mag-aaral. Sa mga nais tumulong, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.